Yan, uh, mga idol. Uh, nasa biyahe po kami ngayon, Kuya Paul. Tumawid ka nga riyan. Uh, uh, hanapin po namin yung sa nakatira po yung nanay ni Kuya Jeffrey, ni Kuya Mark, tsaka ni Kuya Raymar. Ito daw po yung sa Panginoon. Uh, at nang ay follow up po natin.
Dito na tayo, saan ba yun?
Nagbe-blur na naman yung cellphone ko. Ayan, nasa biyahe po kami. Ayan, ah, uh, uh, dito sa yung may pag-ahon.
Saan ba yun? Dito na tayo. Ayun, nakagahon.
Pas, pastor daw, pastor. O dito siguro, ayun siguro. O dito, tanong tayo, ah, magtanong tayo.
Ay, nakasarado.
Tatawag tayo. Dito po kami. Di ba dito may pastor? Dito kumukonti. Dito daw po nakikita na si, si sila Jeffrey. Bati mo konti po. Bati mo konti. Para makatawag tayo tao po. Makakahon ba tayo mamaya? Dito daw po bago mahon ko na. Tao po! Tanong po tayo. Dito daw po nakikita na yun. Tao po! Tao po! Nakatauhan dito. Ito po yung dito daw po nakikita na yung... Ay! Ay, may tao na. Magandang tanghali po. Dito po ba nakatira yung yung nanay nila Jeffrey? Yung tatlo yung tatlo pong magkakapatid na nanlilimos po sa sa Kwan ate? Andiyan po kaya siya, si nanay? Ah, ano po?
Hindi daw sigurado.
Ay, ala po bang aso?
Nakatali naman po.
Paano tayo? Ma- ma- naka-wheelchair po ako. Papasok tayo, Paul. Baka natin motor dito.
Hmm.
Sige.
Bawal.
Ayan, ah, bababa po kami. Kasi ang sabi po kasi dun sa San Vicente, San Nicolas.
Ano po ninyo?
Sa ay, Santo Niño, yung mga bata po kasi, si Jeffrey, kukunin po namin. Isa, ah, YouTuber nga po pala kami. Ah, may magi-sponsor po kasi sa, kanila, sa mga bata. Eh, kinakausap po namin yung mga bata. Eh, sabi ko gusto ko makilala yung nanay nila. Eh, dito kami tinuro. Ah, gusto po sana namin kahit yung isa sa mga bata, mapag-aral po sana namin.
Andiyan po kaya?
Baka po pag pumasok kami, maglabasan yung mga alaga, mapagalitan po kami. Ano po yung pangalan po ninyo, ah, ate?
Saan po ba dyan tayo bahay?
Yung bahay lang po na yan, kuya, diretso lang.
Ay, kubo na yan.
Aha.
Ano po yung pangalan po ninyo? At nung...
Lorna po.
Ah, taga, kayo po may-ari ng compound po na ito.
Ay, hindi po. Ay, Inaalagaan lang po akong libre vendor.
Ah, nag-aalaga. Ah, sige po, gagawin. Saan po ang banda?
Doon, doon.
Yan lang po,
Dulo.
Salamat po.
diretso na.
Salamat po, mga idol. Ah, dito po yung, dito po nakikita na yung na, mama ni Jeffrey. Kaya lang tumatawag po kami ng magandang hapon, wala po dito. Compound po ito kung sino po man may-ari. Pasensya na po. Tao po!
Wala ang tao. Malinis yung loob eh.
Hindi baka, baka nasa, baka nasa paligid lang, nagdadamo-damo sila.
May higaan eh.
Ang ganda po ng paligid dito. Nakikita na po sila mama po ni Jeffrey dito. Tsaka ni Kuya Ma- Raymar, Kuya, Ra, Kuya Mark. Yan po si Kuya Paul. Abante ka sa bandang bukid. Ala kaya nagdadamo sa bandang bukid. Ayan, ah, sa ating mga ano, mga langga, ay mga idol, mga ninong-ninang. Dito po kami, ganda ng paligid po dito, oh. Pero wala po dito si mama ni Jeffrey. Ayan po yung ano. Ay, liko tayo. Ala. Ala po, at kami po ibibiyahe. Ayan po, dyan po sila nakikitira. Ah, para pong barok din po sila. Ayan, ito sa compound po na to. Ah, pasensya na po sa abala sa may bahay dito. Yan lang, pwede pamimit. Alang problema sa ulam, eh, no? Malinis naman to. Oh.
Oo.
Ayan, uh, biyahe po kami. Tingnan natin kung saan po kami makakarating. Wala po dito. At ayan, ala po, alang tao po doon sa kubo. Doon po sa kubo nila, alang tao. Aamo ng mga manok. Manok. Yan, biyahe po muna kami at mm, wala po rito. Yung pupuntahan po namin. Yan po, bukid po dito, kabukiran. Yan, sa mga ninang po natin dyan at mga ninong. Ah, ang hirap po nila hagilapin kasi laman po sila ng kalsada. Baka ng mga nanlilimos po. Biyahe po muna kami.
Bahala ka, wala pa kasama sa asawa.
Mm.